Tingnan nyo ang batang ito. Hindi natin alam kung anong future niya. Tingnan mo, pupunta siya sa Santo Niño. Ay, kay, oh. Tapos, hawakan niya yung tita niya.
Ay, kay Papa mo.
O, di ba? Oh.
Lahat kami, baby, lahat.
Anong meron sa batang ito?
Oo.
Oh, di ba?
Ako!
Oh, walang umuutos diyan.
Ako, bilis!
Oh.
Tita daw, tita.
Oh, tignan mo. Oh, ayaw daw niya. Oh, bakit kaya? Bakit ayaw kay tita? Ay, si tita, oh. <laughs> Anak! Masakit ulo ko, anak. Masakit. Masakit ulo ko, mamaya na. Masakit ulo ko. Punta ka na doon. Ayan, agalan mo ako.
Ikaw na yan lahat.
Sige na. Ay, sige. Ayan ang anak namin, oh. Hello ka mo, hello. Oh, <laughs> yan si Mama Laika. Si Mama Laika. Si Mama Laika.
Ayusin ko yan, di ko
Si Papa yan, oh. Ayan si Papa, si Papa.
Ano, sa labas mo yun?
Oo. Si Papa yan.
Yan.
Nanonood sila. Tapos ikaw naman to, oh, ikaw naman to.
Ay,
Hello, kamo, hello.
My, but I know that
May time na maganda siya.
Hello, kamo.
there will
ha?
Pero yung
come a
Hello,
kuya niya, eh,
time.
Yan, ngipin.
patoro ang mukha.
Asan ang ilong?
Si
Ilong.
Bea.
Wow, very good. Asan ang mata?
Kuya ni Bea?
Mata. Asan ang mata, anak?
Turo mo mata mo. Mata.
Anak, mata.
Mata sa mata. Sa mata.
Asan ang mata? Mata. Ay. O, eh, gamutin mo na si tita. Gamutin mo na si tita.
Every minute, every second of the day,
Gamutin mo na si tita. Sakit ulo.
the most special. Wow.
Ayan na siya.
Ay, na, no, mo candy, my God.
Oh. Ano bang meron sa batang
Sarap
Kay
ito?
ako.
Sino?
Eh, madam.
Sino?
Papa. Papa.
Ano, candy ka?
Paalam ka lang yung red.
Ay.
Puro red. Max red.
Ah.
Papa daw.
Papa, gamot-gamot, Papa.
Sa diyan ko,
Bibi, hingi ka daw ng candy ko na po.
Kay
dahil hindi
Bigay mo.
Mama.
ko ng candy.
Candy. Bigay mo kay tita.
Kay Mama. Hindi, gamutin ka daw muna niya.
Ninyo ba yung candy ka mo?
Oh. Oh, very good ang baby.
Ay, na, ikaw na. Ayoko na mag-share kasi katurog mo ko, Joe. Wala mo, wala pa anak ko.
O, kunin mo candy, bigay mo kay tita. Ay, putang hingi, tita. Naiiyak kayo na po.
Balat. Kuya, ikaw na.
Ikaw yun.
Ninyo pa yung candy.
Ninyo po, hingi candy.
Punta ka na kasi, kuya, ah.
Anong gusto mo? Ay ka, samahan kita. Halika na. Ano gusto, baby? Ito, oh.
Candy.
Hindi po kami candy. Ah.
The worst kape ko, Jay Boy.
Bigay mo tita. Bigay mo tita dun.
Thank you!
Oh, kanina hilot, ayaw niya. Gusto niya candy bigay. <laughs>
<laughs> Laka na ako, Jay.
Totoo! Fuck yan.